Ano, pinagtatabas ko yung ano rito. Ang tawag dyan. Yung ang isis, yung makate. Ayan. Tinanggal ko lahat. Yan, bayabas. Tinanggal ko na. Ito yung kasaba ko. Ang laki na. 3 months pa lang pala to. Ito isang buwan mahigit. 2 buwan. Cassava tree. Tinabasan ko. Kasi ano, hindi tumataba yung ugat. Tapos ito yung bayabas yung natira. May mga papaya akong tinanim pero hindi ko alam kung mabubuhay papaya.